Ito ay puno ng toog. Kung tawagin sa ibang lugar, sa Visayas region yata, kung di ako nagkakamali, ang tawag dito ay Magtalisai. So itong toog, ito ang tinatawag nilang Philippine Rosewood. Ito ay indigenous sa Pilipinas at ito ang pinakamalaki at pinakamataas na puno na nag-e-exist sa Pilipinas. Umaabot ito ng 200 feet ang taas. Yan siya, no? So approximately, ito ay mga 4-month-old yata, kung di ako nagkakamali, 3 or 4-month-old na seedling. So nakabili ako ng buto niya galing sa Surigao del Sur at itinanim ko. Successful naman. Medyo, actually madali naman siyang patubuin. Ang problema lang, pag bumili ka kasi ng buto nito, may tsansa, actually malaki ang tsansa na ang mabibili mong buto ay hindi magge-germinate. Bakit? Kasi considered na ang seeds ng ganitong klaseng halaman, itong toog, no? Ang tawag nila dyan ay recalcitrante. Ang ibig sabihin ng recalcitrant, viable lang ang kanyang seed in 2 to 4 weeks. Otherwise, after nun, patay na siya. So, kung halimbawa nakakuha ka ng buto nito, nakabili ka ng buto nito, pero way past na, o ibig sabihin lumagpas na ng 2 to 4 weeks na sa kanyang freshness, hindi na siya mabubuhay dahil wala na talaga. Kumbaga, kahit anong gawin mo, hindi siya tutubo. Considered na dead na siya. So, yung una ko nabili, gano'n na nangyari, palpak. So, naghanap ako ng ibang seller at nakachamba ako, sinuwerte ako. At ito na siya ngayon. Apat ang tumubo dun sa mga itinanim ko. Siguro tinanim kong buto around ano yun eh. Tingin ko 15, mga ganong karami. Pero apat lang ang nabuhay at ito siya. Ito yung isa. Meron pang tatlo na halos ganito na rin kalaki. So maganda na mag-alaga tayo ng ganitong klaseng puno dahil ito ay indigenous sa Pilipinas at ito nga ay tinatawag na Philippine Rosewood. Kailangan lang kung itatanim mo talaga ito fully, siguruhin mo na malaki ang iyong bakuran dahil nga napakataas itong puno na to, hindi biro. 200 feet ang height nito once na nag-mature siya na fully. So ayan, no? Toog. Ganda. Petersianthus quadrialatus, yun ang scientific name. Magtalisai yata kung tawagin sa Visayas region. Okay, thank you for watching.